Unang kabanata, nagsisimula ang kwento sa isang anunsyo sa balita na nagsasabing, isang estudyante sa high school laban sa 15 kasapi ng gang ang nagsanhi ng kritikal na kondisyon ng 15 miyembro ng gang, at lumipat ang tagpo sa isang maaliwalas na panahon habang sa isang bakanahe ay may isang lalaking nakatayo habang pinagmamasdan ang maaliwalas na tanawin habang naninigarilyo nang bigla na lang may nagbukas ng pinto at lumabas ang isang lalaki na siya namang ipinagtaka ng lalaking naninigarilyo kung sino ang dumating. At nang kanya namang makilala kung sino ang dumating ay napabuga na nga lang siya ng usok ng sigarilyo at nagsabing, ikaw lang pala na may naiinis nitong tanong kung anong dahilan ng pagpunta niya dito, at sabay sabing, kung hindi naman mahalaga ang iyong pakay ay mas mabuting umalis na lang. Sumagot naman ito at nagsabing, hindi ko rin naman nais na maparito at sinabihan niya pa ito na itapon ang sigarilyo, anong klaseng high school daw ba ito at marunong na manigarilyo? Sinagot naman siya nito at nagmura na sinabi pa na huwag siya nitong pakialaman, dagdag pa niya na kung nagpunta lamang ba siya ng walang dahilan at kung hindi naman siya bibigyan ng pera ay mainam pa na umuwi na lang sabay dere pa ng kanyang sigarilyo. Kaya sinabihan na lamang siya nito ng walang galang sabay tanong kung kumusta ang kanyang pag-aaral. Na agad naman siyang sinagot habang ibinaling ang tingin sa ibang direksyon na sinuspinde nila ako at nais ng guro na ilipat ako sa ibang paaralan. Ninas naman ito sa kahangalan na kanyang narinig kaya itinanong niya kung hanggang kailan ba niya balak mamuhay na ganyan. Nagalit na nga ang may dilaw na buhok at tinanong kung yan lamang ba ang ipinunta mo dito para magsabi ng mga walang kwentang salita. Napasimangot na lamang ang may brown na buhok at napasabing, buweset, naglit na nga ang may dilaw na buhok kaya tinaasan niya siya ng boses at tinanong kung nagpunta ba siya dito para sabihan lamang ng mga walang kwentang bagay. Napayuko naman ng bahagya ang kanyang kausap sabay sabing, wala na ang ating ina, sila pala ay magkapatid mga kerkap, at natigilan na nga lang ito ng may pagtataka kung anong sinasabi nito, kaya inulit muli sa kanya ang sinabi na wala na ang kanilang ina, habang natitigilan pa ay bahagya itong humawak sa kanyang ulo at sinabing itigil ang pagbibiro at sinabi sa kanya ng kausap paano ko magagawang magbiro ng patungkol sa ating ina. Kaya napahawak ito sa kayang ulo at iniisip ang mga nangyar, bumalik ang kwento bago ang usapan nila. Sa isang silid-aralan si Hun at ang kanyang ina habang sinabi ng kanyang guro na si Hun ay nakasakit at umabot sa puntong kailangan ma-hospital ng 12 araw. Napahawak na nga lang sa ulo si Hun at napamura habang ang kanyang ina naman ay patuloy pera na humuhingi ng paumanhin. Paglabas ng silid, ay hindi na napigilan nito ang umiyak, at nainis naman itong si Hun at nagtanong ng may inis kung bakit kailangan umiyak. Balik sa kasalukuyan hanghawak ang ulo na napapamwara ay nagtataka naman ang kanyang kapatid, nang bigla na lang pinagsusuntok no Hun ang paderhang nagmumura, at mas lalo niya pang nilakasan ang suntok habang patuloy sa pagmumura. Natigilan na lamang si Hun nang magsalita ang kanyang kapatid na si inay ay may cancer. Hindi niya ito sinabi sa atin dahil sa problemang pinansyal.
kaya tinanong niya si Hoon kung anong balak niya sa kanyang pag-aaral. Sumagot naman si Hoon na drop out na daw siya. Nagsaad naman ang kanyang kapatid na may ibinilin ang kanilang ina sa kanya bago ito pumanaw. Nais daw ng kanilang ina manatili sila sa isa't isa. At nais din itong makagraduate si Hoon sa high school at makapag-aral sa kolehiyo at mamuhay ng normal. Subalit, tumalikod lamang ito at sinabing baliw ang kanyang kapatid. At hindi na nga daw siya babalik pa ng paaralan, sabay na napamura nga ito. At lumipat ang tagpo sa isang gusali ng paaralan kung saan habang naglalak ng nakayuko si Hoon kasabay pagsambit niya na, "Hello, ako si Jung Hyun Kim, bagong lipat na mag-aaral na nagmula sa Seoul," at napapamura na nga lang ito sa kanyang isip na, kung hindi lang ito ang kahilingan ng kanyang ina bago ito pumanaw, ay hindi sa aabot sa ganito kung saan. Na kailangan kong baguhin ang aking pagkakakilanlan. Lumipat ng paaralan sa Seiba City, ay tahimik lang sana siya nitong lumipas na dalawang Junghyun Kim 17, lumipat sa Incheon at nagpalit ng pangalan bilang Hun Kim at naging Junghyun Kim upang nang sa ganon ay hindi nga maka-attract pa ng anumang gulo, habang may isa lalaki naman ang nakangisi. At tila may mukhang hindi gagawa ng mabuti. At dito na muna natin tatapusin ang ating walang kwentang recap. Huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe na rin kahit walang kwentang nare-recap natin. Kitakits ulit mga lods.